Sige, susubukan natin ang numero sa pinagkukunan ng kapangyarihan. Mahalaga ito. Kaya't hawak natin ang pangunahing moda. U, ang pangunahing prioridad ay ang grid, pangalawa ang E, at sa wakas, ang baterya. Kaya't makikita natin dito, pinipili natin ang kumpirmahin. At pagkatapos ay pinipili natin ito. Ang sistema. Numero tatlo. Isang E, at baterya, pinipili natin ang grid. Kumpirmahin at last. Ngayon, ang pangunahing prioridad ng grid ay E, at ang baterya ay nagcha-charge. Susubukan namin upang makita kung ano ang ginagawa ng load. Titignan natin kung bakit ang sistema ay ganito, umaakit upang suportahan ang load. At sa parehong oras, ang E at ang baterya ay nagcha-charge. Maaari nating makita ang load dito ngayon. Ano ang load na tinitingnan natin? Sige, nakikihati tayo sa baterya, alam natin ang kasalukuyan ng baterya. Makikita natin na ang baterya ay nagcha-charge ng dalawampu amps, nagcha-charge ito ng dalawampu't siyam amps. Ibig sabihin nito, sumusuporta sa load habang nagcha-charge ng baterya. Kaya makakagawa tayo ng pagsusuri. Kung ititigil natin ang grid ngayon, ano ang mangyayari? Bakit hindi natin itigil ang grid? Kaya makikita mo ang pagtaas ng kasalukuyan mula sa baterya. At ang kasalukuyan sa baterya ay naglalabas, naglalabas ng apatnapu't lima amps. Iyon ay nangangahulugan na. At dito makikita mo rin na walang grid at ang baterya ay naglalabas upang suportahan ang load. Kaya ang ibig sabihin nito, lahat ng kapangyarihan mula sa baterya, kaya iyon ang dahilan kung bakit ang grid, Y, at baterya, ito ang pagkakaiba para sa pangalawa. Kaya nakita natin ang pangalawang enerhiya, nakita ang setting ng prioridad. At para sa pangatlo, isang prioridad ng pinagkukunan ng kuryente, E at battery. Una ito ay E, pangalawa ay ang baterya. Pagkatapos, grid. Hindi ito maganda para sa baterya. Prioridad at pagkatapos ay ang grid, nangangahulugan ito na ito ay maglalabas. Lanan. Isang daang porsyento ang labis na paglabas, labis na kasalukuyan para sa baterya. Kung gumamit ka ng lithium baterya, kapag ikaw ay labis na kasalukuyan, o kapag labis kang naglabas, hindi ito mabuti para sa iyong baterya. Baterya. At pagkatapos ay protektahan ng lithium battery at ititigil ang output. Kaya titigil ang iyong sistema. Kung gagamitin mo yon, ang lead acid battery o lead battery. Okay lang yon, pero ito ay mag-over-discharge o isang daan porsyento discharge o lead acid battery o lead battery. Hindi ito magiging mabuti para sa cycle ng iyong battery. Kaya hindi ko inirerekomenda ang paggamit ng mode na ito ng maaga. Sa konklusyon, mayroon tayong tatlong prioridad sa pinagmulan ng kapangyarihan.
Mayroon tayong prioridad na ito, ang grid priority ng E at baterya. Kaya aling isa ang maaari mong piliin? Ang ating prioridad, dapat, dapat kang pumili. Depende ito sa iyong sistema. Depende ito sa iyong sitwasyon sa pag-install. Kaya, halimbawa, kung ang iyong sistema ay ganap na off-grid solar system, ibig sabihin ay walang grid, walang E C input sa iyong sistema. Kaya walang grid, walang grid. Kaya ibig sabihin nito ang U, ang dalawang ito, solar priority at grid priority, ay pareho para sa iyo. Sila rin ay muna at pagkatapos ay baterya pangalawa. Kaya para sa ganitong uri ng off-grid system, maaari kang pumili ng grid priority, pareho lang. Ngunit para sa sistema na may E C input, may grid, may grid input. Kaya kailangan mong isaalang-alang. U, ayon sa U. Ayon sa gastos ng E C ng grid, ibig sabihin nito ang presyo ng kuryente, pampublikong kuryente. Kung mahal ang iyong pampublikong kuryente, ibig kong sabihin mahal ang grid at marami kang solar panels. Maaari kang magmungkahi, pumili ka ng grid muna, at saka baterya, at saka grid. Kung nasa iyong lugar, ang pampublikong issue ay hindi masyadong very mahal, at saka wala kang U, maraming solar panels. Dapat mong piliin ang grid muna, at saka Y at saka baterya. U, para sa huli, ang E, grid, baterya, karaniwan, hindi ko inuudyok na pumili ka ng E, grid, baterya, dahil masama ito sa iyong baterya. At kadalasang, ang baterya ang pinakamahal na materyales sa solar system. Kaya dapat mong piliin ang solar o grid na prioridad ayon sa iyong lokal na gasto sa kuryente. At depende sa dami ng iyong solar panels. Kabuuang input. Okay, U, ako si Neo mula sa one to one, at ngayon, ipinakita ko na sa iyo ang pagkakaiba ng mga pagpipilian sa pinagkukunan ng enerhiya. Sana makatulong sa iyo ang video na ito. Marami tayong pwedeng pag-usapan. Okay, salamat. Kita-kits.